Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome muli sa Misteryo P H. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kayong mauna sa mga bagong kwento ng kababalaghan, hiwaga at mga misteryong hindi kayang ipaliwanag. Sa episode natin ngayong gabi, may isang lalaking nagpadala ng liham. Hindi natin ibibigay ang tunay niyang pangalan dahil ayon sa kanya, kapag nalaman ng asawa niyang may nagkwento, baka raw siya ang susunod na mawala. Ito ang kumpisal ng isang lalaking natuklasan ang sekreto sa loob mismo ng kanyang tahanan. Kung handa na kayo, simulan na natin ang kwento. Magandang gabi po sa lahat ng nakikinig. At sa inyo na rin po, Sir Misterio. Ako po si Ramon. Hindi ko po tunay na pangalan yan. Pasensya na, pero hindi ko kaya